Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel ko, ako po si Jackie. Nag-upload po ako ng mga video about sa aking life experience, sa aking journey sa pagtatrabaho abroad bilang isang domestic helper, O F W. At ngayon, nandito na ako sa Riyadh, Saudi Arabia. So, one week na ako dito mahigit. So, ang isi-share ko sa inyo na topic for today's video ay ang tanong ni Kabayan. Nagtanong kasi siya kung paano daw mag-loan sa P J H. Matagal na niyang tinanong, nag-comment siya sa previous ko na video, pero dahil sa sobrang busy ko, dahil na nagpa-process ako sa aking mga papers para makaalis ako papunta dito sa Saudi Arabia, para makapagtrabaho ako dito, so hindi ko siya agad-agad nagawa ng video. So ngayon ko lang sasagutin ang tanong ni Kabayan. Sana makatulong ako sa inyo, lalong-lalo na sa mga first time na gustong mag-loan sa P J H. So, ang tanong ni Kabayan, paano raw mag-loan sa P J H? So, pwede kang mag-loan sa P J H kung ikaw ay isang O F W, land-based or sea-based. Pwede kang pumunta sa opisina ng P J H. As long as may kontrata ka na, for example, nag-apply ka sa agency at nakapirma ka na ng kontrata, pwede kang humingi sa agency ng photocopy ng iyong kontrata or di kaya picturean mo na lang kung ayaw nilang magbigay ng photocopy, kagaya ng ginawa ko. Ayaw kasi magbigay ng secretary ng agency ko ng photocopy ng aking kontrata. So, ang ginawa ko na lang, pinicturean ko na lang siya, tapos nagpa-print na lang ako. Medyo mahal lang yung bayad. So, isang beses lang ako nagpa-print. Nagbayad ako mga siguro sixty-five yun, kung hindi ako nagkakamali. Tapos, pinapotocopy ko na lang siya. So, pinicturan ko na lang, tapos pinaprint ko, tapos pinapotocopy ko siya. Tapos, pumunta ako sa opisina ng P J H at nag-inquire ako doon. So, may kontrata na ako, napirmahan ko na, ibinigay ko na lang doon sa staff ng P J H na nag-assist sa akin. So, sa previous ko na video, may in-upload ako na video tungkol sa step by step kung paano mag, ah, loan, kung paano yung proseso sa paglo-loan sa P J H. So, sana mapanood nyo yon. Puntahan nyo na lang yung channel ko para mapanood nyo lahat ng mga gusto nyong malaman na impormasyon para makatulong sa inyo, para mas mapabilis yung loan nyo sa P J H. Kung gusto nyong mag-loan sa P J H. Para lang sa mga O F W, na gusto nilang mag-iwan sa pamilya nila ng pera. Kung example, paalis ka na, may kontrata ka na, so pumunta ka sa P J H, mag-inquire ka doon, mabait naman doon. Kahit yung security guard sa labas, pwede kang humingi sa kanya ng tulong, bibigyan ka niya ng papel, tapos pipill upan mo lang, tapos papapasukin ka niya sa loob, papipilahin ka doon. So mababait naman yung mga staff ng P J H na mag-aasikaso sa'yo or mag-a-assist sa'yo. So, ibibigay mo na lang doon yung photocopy, tapos bibigyan ka nila ng form, pipill upan mo yon. Kasama na doon sa form na ibibigay nila yung list of requirements na kailangan mong isubmit sa P J H. So, lahat ng mga requirements, i-comply mo lang, lahat kukunin mo lang, barangay clearance, yung mga marriage contract, kung married ka, kung hindi kayo married, birth certificate, pati yung kontrata mo, yung I D picture, or, um, valid I D. Yun, I D picture, pwede ka rin, uh, magpa, ano na lang, magpa-print na lang din kung may picture ka sa cellphone mo para hindi ka na magagastusan ng malaki sa pag, ano mo, pag, uh, kuha mo ng mga requirements. Kung may, uh, picture ka sa cellphone mo, I D size, pwede mong, uh, ipa-print yon. Pumunta ka lang sa computer shop, tapos ipa-print mo na lang. Kasi kailangan nating mag-submit sa kanila ng, uh, I D picture na kung hindi ako nagkakamali, uh, two by two yun. two by two, tapos, um, nagpasa din ako ng mga valid I D. Yung valid I D sa isang bond paper, sa isang bond paper, pagsamasamahin mo na lang siya kasi dalawang valid I D na, uh, kailangan nilang makita. So, pagsamasamahin mo na lang siya sa isang bond paper, ipa, ano mo na lang siya, ipa-photocopy mo na lang siya. Tapos, kailangan din nating mag-submit sa kanila ng ating N B I, info sheet, lahat yun kailangan isubmit sa kanila. Lahat ng nakasulat sa list of requirements. May nakasulat naman doon. Yung O E C at plane ticket, yung boarding pass natin, pwede nang tupalo na lang. Kasi bago nila, uh, bago sila mag-approve sa ating loan, pag nakaalis na tayo, tatawagan nila tayo. So tulad na sa nangyari sa akin, Uh, nung nasa Bahrain na ako dati, tinawagan ako tapos ipinakita ko na lang sa kanila yung O E C at saka yung boarding pass ko. Yung hawak ko na dokumento, ipinakita ko na lang sa kanila. So bago kasi nila i-approve yung loan natin, kailangan muna nilang siguraduhin na nandito na ba tayo sa ibang bansa. So yun lang yung mga kailangan at dapat nating gawin kung gusto nating mag-loan sa P J H. Kailangan lang nating i-comply lahat ng requirements at kailangan O F W tayo, land-based man or sea-based. Pwede tayong pumunta doon sa P J H pagka may hawak na tayo ng kontrata. Ipakita natin doon at pipill up lang tayo ng form. May mag-a-assist naman sa atin. Tapos may papel naman doon. Ay may nakasulat doon sa wall nila sa loob ng P J H. Sa Pedro Gil branch kasi ako sa, uh, Malate, sa malapit sa agency ko dati. So malapit lang siyang ano, uh, malapit lang siya sa, uh, Pedro Gil, uh, L R T station. So, along the highway lang siya. Ang landmark niya is Petron. Pumunta lang kayo doon. Pwede rin kayong magtanong. Uh, malapit lang talaga siya sa L R T station ng Pedro Gil. So, kung gustong-gusto mo talagang mag-loan, gusto mong mag-iwan ng pera sa pamilya mo, kung ikaw ay isang O F W, may hawak ka na ng kontrata, pumunta ka na lang sa pinakamalapit na branch ng P J H at magtanong ka na lang doon, mag-inquire ka sa security guard, tapos iga-guide ka niya, sasamahan ka niya doon sa loob, i-assist ka, mabait naman yung security guard. Kagaya sa akin, yung iba ko ngang papilis noon na mga requirements, iniwan ko muna sa security guard kasi nga, uh, may pupuntahan pa akong biometric, tapos parang, uh, dinaanan ko na lang yung P J H para lang maasikaso ko rin yung, uh, paglulun ko sa kanila. So, ganun yung ginawa ko para hindi rin masayang yung oras. Kasi kung pupunta ka lang doon sa, uh, Pedro Gil para lang asikasuhin, so sayang yung pamasahe. So, nung pinapunta ako ng secretary ng uh, agency ko sa opisina, na, at sinabi niya sa akin na mag-biometric ako sa Magallanes. So, dinaanan ko na lang yung P J H, yung opisina ng P J H. Pinasa ko doon yung mga requirements ko. Tapos, Yung ibang requirements na kulang, uh, pinahuli ko na lang. So, inuunti-unti ko lang yon. Tapos, pagdating ko doon, inassist naman ako agad ni ma'am. Mababait naman sila. Tapos, tinanong ako. Tapos, binigyan nila ako ng form na kailangan kong fill upan. So, kailangan lang din natin maghanap din tayo ng co-maker. So, sa P J H kasi, wala na silang collateral na uh, hihingiin sa atin. Ang gusto lang nila na may co-maker tayo. Tapos, yung co-maker din natin, kailangan din mag-submit ng uh, mga requirements. So, nakasulat sa papel na ibibigay ng staff ng P J H kapag pupunta tayo doon sa opisina nila. So, ibibigay nila yon at kailangan nating fill upan. Tapos, kailangan nating kumpletuhin yung mga requirements na kailangan nila. So, sa atin, sa O F W, kailangan din natin magpasa ng mga requirements. Tapos, yung co-maker din natin, kailangan din natin, kailangan din niyang magpasa ng requirements. So, kailangan talaga nating kumpletuhin lahat yun para mapabilis yung ating paglo-loan sa P J H at ma-approve tayo sa ating pag-loan sa P J H. So, ang in-approve sa akin is thirty thousand kasi sabi ng staff ng P J H, nag-change kasi daw ako ng destination. Dati kasi sa Bahrain ako. So, ang in-approve nila sa akin dati is forty thousand. So, one year ko namang binayaran yun. So, medyo malaki-laki din yung tubo or interest na ipinatong nila kasi one year ko siyang binayaran. Pero pag mas ano lang, mas maikli na panahon mo siyang babayaran, maliit lang din yung interest. So, nakadepende yon kung gaano uh, kahaba na panahon mo siyang babayaran. Kung one year mo siyang babayaran, so mas malaki din yung interest kasi maliit lang yung monthly mo na mag-ibabayad sa kanila. So, nagbabayad kami do noon sa All Bank. Yung asawa ko na lang yung nagbabayad kasi siya din yung co-maker. So, ganun lang yung gagawin nyo guys. Uh, kung gusto nyo talagang mag-loan sa P J H, pwede nyo naman silang i-search sa Facebook. So, makikita nyo yung mga address nila, yung telephone number nila. So, pumunta na lang kayo sa opisina ng P J H. Kung ikaw ay isang O F W, napaalis ka na. Kung may kontrata ka na, so pumunta ka na agad-agad sa P J H para maihabol mo pa yung pagpaprocess ng uh, paglo-loan mo sa kanila. Kasi minsan yung agency, for example, may kontrata ka na, so tuloy-tuloy na yon. At minsan yung agency, hindi nila sinasabi ng mas malayo pa yung flight mo. Minsan, uh, I- iaano ka na lang nila, isosorpresa ka nila, ka na lang nila na flight mo na sa sunod na araw, so wala ka ng chance na mag-process uh, sa P J H. So kapag may kontrata ka na, ipa-, ipoproseso mo na kaagad yun at maghanap ka na ng co-maker mo. So kailangan sa, uh, co-maker din, yung kakilala mo na pwede siyang kumuha ng barangay clearance. For example, uh, may kakilala ka or kaibigan ka or kamag-anak ka na matagal na nakatira sa isang lugar, tapos pwede na siyang kumuha ng barangay clearance, yun pwede mo siyang gawing co-maker. At kailangan ding magpasa ng electric bill, latest na electric bill. So kailangan yung co-maker mo, sa kanya nakapangalan din yung electric bill. Kasi kailangan nilang titingnan kung saan ka ba nakatira. At kailangan din nating gumawa ng sketch doon sa papel na, uh, ipap-, ibibigay nila sa atin. Kasi pagpunta natin doon, bibigyan agad nila tayo ng form na pipill upan natin. At kailangan din natin maglagay din doon sa form ng ating mga kaibigan, tapos phone number nila. So yun yung mga ginawa ko para makapag-loan ako sa P J H. So ang loan ko sa P J H, hindi pa siya na-approve. Kasi nga, nung nag-process ako, so October ako nakaalis, katapusan, so sunod-sunod din yung holiday. Kaya until now, hindi pa ako na tawagan ng P J H. Pero sabi ng asawa ko, gusto daw ako makausap ng staff ng P J H kasi i-interviewin pa nila ako bago nila i-approve yung loan. Pero lahat ng requirements, ipinasa ko na. Nung nakuha ko yung kontrata ko, pinapotocopy ko siya kaagad at kinumpleto ko agad lahat yung, uh, requirements na kailangan makita ng staff ng P J H. So nakapile na yon doon at tinawagan na rin ako ni Sir na, na, na nagtrabaho din siya sa P J H. Tinanong na din niya ako. So na-interview na niya ako. So kulang na lang ng isang staff ng P J H yung mag-a-approve talaga. Kasi marami yan sila, step by step. Mayroong staff na mag-a-assist, mayroong staff na pipirmahan mo yung mga, uh, kailangan mong pirmahan sa kanila. Tapos mayroon ding staff na mag-i-interview kung, uh, sino ba yung mga nilagay mo doon na mga kaibigan na may mga phone number. Tatanungin ka nila kung sino-sino yung mga inilagay mo doon sa character references, kung hindi ako nagkakamali. Doon yun. Tapos yung co-maker mo, kung sino yung co-maker mo, kung saan nakatira. Tapos yung sketch mo, kailangan mo ring uh, i-explain yun sa kanila. So, yun yung experience ko sa paglo-loan ko sa P J H. So, sana nasagot ko kabayan yung tanong mo kung paano ako nakapag-loan sa P J H, kung paano mag-loan sa P J H. So, mabilis lang naman ang proseso hanggat, uh, hanggat, uh, naipasa mo sa kanila lahat yung mga requirements na kailangan nila, mas mabilis yung, uh, possibility na, uh, ma-approve ka kaagad sa iyong loan. Pagka kumpleto lang, may co-maker ka, kumpleto yung requirements mo, may kontrata ka, yung ano natin, yung plane ticket natin, ipapahuli na lang nila yun. So, pag nandito na tayo sa ibang bansa, tatawagan nila tayo through messenger. So, magbibigay naman sila ng impormasyon kung sino-sino yung mga staff na mag-a-assist sa atin. So, yun lang kabayan. Pasensya ka na kasi, uh, late ko na siyang nagawa ng video kasi nga sobrang busy ko. Kailangan kong, uh, i-process yung mga papeles ko. Tapos dumaan pa ako sa training center. So, uh, mag-upload uh, ulit ako ng, uh, panibagong video tungkol dyan para mai-share ko rin yung naging experience ko sa aking bagong agency sa, uh, pag-a-apply ko dito papunta sa Riyadh, Saudi Arabia. So sana nakatulong ako sa iyo kabayan at nasagot ko ng maayos, na i-share ko yung mga experience nyo. Pagpasensyahan nyo na kung mali-mali minsan yung mga Tagalog ko kasi nga ako ay isang Bisaya. Tapos, uh, minsan, uh, pag nakaharap na tayo sa camera, eh minsan, uh, nami-mental block kasi tayo. So pagpasensyahan nyo na. So sana naintindihan mo kabayan, na-explain ko ng maayos at sana nakatulong ako sa inyo. So yun lang ang maikling explanation ko tungkol sa paglo-loan sa P J H. At gusto ko rin i-share sa inyo yung aking, uh, bagong cellphone. So yung cellphone ko kasi na ginagamit sa pagbablog is iniwan ko sa pamilya ko kasi kailangan sa school ng aking mga anak. So, uh, nag-decide ako na iwan ko yung aking cellphone sa aking pamilya. At yung cellphone ko ngayon, uh, binilhan na lang ako ng bagong cellphone ng amo ko. Pero ipapakaltas ko to sa sasahurin ko ngayong katapusan. So, isi-share ko sa inyo guys. So, ito yung natanggap ko na bagong cellphone. Hindi siya kamahalan, mura lang siya kasi nakiusap ko sa amo ko kasi one week na ako dito, hindi pa ako nakakontak sa pamilya ko. Kasi nga wala akong dalang cellphone. So, ito yung In-order ng amo ko online at utang ko pa to sa amo ko. So, ito lang yung pinili ko. Sabi ko, four hundred um, riyal lang. four hundred riyal lang ang uh, price dapat ng cellphone kasi kailangan ko rin magpadala sa pamilya ko. So, nabuksan ko na siya kasi gamit ko na y- ngayon yung cellphone ko. Gamit ko sa pag-video. So, i-share ko lang sa inyo guys yung cellphone ko na to, Redmi twelve. So, in order siya online. So, dito siya nakalagay. Ito yung deals at noon dot com. Download the app. So, ito siya. So, dineliver na lang to dito sa bahay, yung amo ko. Tapos, nung pagbukas, yung amo ko din, yung bukas nito. Tapos, tinulungan ko na lang siya. Ito, nakasealed to, nakabalot to ng plastic. Tapos, ang laman niya is uh, charger. Ito siya, charger. Ginamit ko na kasi to. So, nung dumating to nung Friday, uh, November ten, kung hindi ako nagkakamali. November ten yata yon yung nung Friday. So, pero itatry ko pa rin na ma-upload ko siya dito. So, ito yung aking bagong cellphone. Ito yung SIM card niya. Ay, ito yung uh, pampabukas para sa SIM card. So, yun lang guys, yung maikli kong explanation kung paano makapag-loan sa P J H at yung bagong cellphone ko na binili ng amo ko online. So, sana nagustuhan nyo ang video na to. Please uh, like kung nagustuhan nyo ang topic na ito at comment na rin kayo sa baba kung ano yung mga comment nyo about sa P J H. Uh, sisikapin kong sasagutin yan. At pakishare nyo na rin para makatulong ako sa iba. At please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So, ito lang yung laman niya. Mayroon siyang warranty. Uh, ano tawag dito? Mayroon siyang guide kung instruction kung paano. Tapos, ito yung warranty niya yata. Uh, limited product warranty. So, hindi ko na lang babasahin isa-isa guys para di na humaba yung video ko. So, thank you for watching guys. God bless sa ating lahat.